Bilang ng mga bumisita naman sa Bagbag Public Cemetery, tinatayang umabot na sa mahigit dalawang libong katao. Paglilinis at pagpipintura ng mga puntod hanggang ngayong araw na lang. Radyoman Lestor Aler. Lestor.
Tinatayang umabot na sa humigit kumulang dalawampu't isang libong katao ang bumisita sa Bagbag Public Cemetery ngayong nanalapit na undas. Ayon kay Luisito Masagca Junior, Security in Charge Supervisor ng sementeryo, ay mula ito noong linggo, October twenty-six hanggang kahapon, October twenty-nine. Saad niya rin na nakahanda na ang kanilang hanay pagdating sa seguridad sa loob at labas ng sementeryo, lalo na bukas hanggang November two. Posible din na umabot din sa daang libong uh, katao ang dumagsa sa Bagbag Public Cemetery dahil noong nakaraang taon ay umabot sa two hundred fifty-three thousand ang bumisita mula October thirty-one hanggang November two. Papa- paalala niya rin sa mga bibisita na iwasan ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit tulad ng nakakalasing na inumin, pampaingay gaya ng speaker at matatalim na bagay. Samantala, hanggang ngayong araw na lang po pwede maglinis at magpintura sa mga puntod at ang paglilibing. Kanila rin kukumpiskahin ang mga dalang pintura at panlinis sa magdadala nito bukas. Bukas naman mula alas sais ng umaga ang sementeryo hanggang alas diyes ng gabi sa mismong araw ng undas. Kasamang Rod, kasalukuyan ay unti-unti na nga dumarating o dumadagsa yung mga bumibisita no para sa araw naman ng October thirty-one. Samantala sa pag-ikot naman natin dito sa Bagbag Public Cemetery ay uh, meron ng mga nakatalaga na mga tolda para sa ating mga kapulisan na magbabantay rin dito sa seguridad na sa Bagbag Public Cemetery simula bukas, October thirty-one hanggang Linggo, November two. At iyan ang kasalukuyang sitwasyon dito sa Bagbag Public Cemetery. Kasama mo sa R M N Manila para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.